Bumigay ang isang riprap sa Cebu City dahil sa patuloy na pag-ulan. Sinundan pa yan ng isa pang pagguho habang nag interview ang PTV News Team. Silipin ang eksenang yan sa report ni Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Hindi mapakali ang mga residente sa Sitio San Roque ng Barangay Calamba matapos bumigay ang bahagi ng riprap ng lote ng kanilang kapitbahay noong madaling araw. Malakas ang agos ng tubig sa ilog, resulta ng mayat mayang buhos ng ulan. Kaya naman, ininspeksyon agad ng LGU ng Cebu City ang apektadong lugar. Habang kapanayam ng PTV Cebu News Team ang Committee on Infrastructure ng lungsod, ay biglang bumigay ang isang bahagi ng riprap.
Na bumigay na rin. So, and because of the strong current kasi dito tumatawag.
Mabilis namang nakalabas ang PTV Cebu News Team kasama ang ilang mga taga-media. Sa nangyari, kitang-kita na hindi naligtas sa bahaging yon.
We will find out if it is privately constructed or government. Pero the way pagka-design, parang hindi maganda pagkatrabaho. Kaya nung bumigay sa baba, pati yung sa ibabaw, tinamaan na rin, bumigay na rin. Kaya nag-collapse na rin.
May nakita tayo, ano lang, may bumagsak ng mga part ng structure. Anong next
Yeah. Dahil kasi malakas yung current eh.
So, anong next
So yung kuha natin, we will have this investigated.
Maya-maya, biglang nagulat ang lahat nang may malakas na pagkalabog na narinig.
Kanina, kausap nga natin yung ilan sa mga residente dito tungkol sa sitwasyon nila. Eh, biglang bumigay naman yung kabilang bahagi ng riprap sa tapat mismo kung saan may unang bumagsak na riprap. Kaya sa ngayon ay patuloy pa ang monitoring na gagawin ng LGU ng Cebu City, lalo na sa mga residente dito na nakatira malapit sa ilog.
Sa ngayon, isa lang ang sigurado. Habang patuloy ang pag-ulan at malakas na agos ng tubig sa ilog, ay hindi rin magiging kampante ang mga residente na mayat maya ay nag-aabang sa mga susunod pang banta ng pagguho ng riprap. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.